Dalawa ang bilyara na pupuntahan natin today. Kakarating lang natin sa C D O. So, unang pupuntahan natin yung J and D Billiard Hall. Pangalawa naman yung Tops Billiard Hall. Tingnan natin kung may mga magagaling na bilyarista dyan. Sama natin ng kaibigan nating influencer tsaka vlogger, si John. Daming tao ah.
Oh, ito, mga ring game lang po sila.
Kamusta, kamusta?
Founder ng S B A.
Si may magaling ba rito? Magta-try out sila para sa draft pick. Tatlong rack, break run out, pero pagkatapos bumreak, ball in hand. Pero pwedeng kantsawan yung player. Parang sa Sharks. Bawal pikon ha?
Karaan. Bawal pa preparasyon ng buwang. Ala ka! I love you! Ala ka siya! Kancho pa mo!
Pwede na yan.
Ala ka!
Galing ha? Galing, magaling. <laughs> Dito tayo ngayon, kasama natin si Zaldy Ocampo. Kamusta naman ang paghanap ng laban? Mahirap ba?
'Pag sa probinsya kasi hindi naman lahat maganda. Siyempre hindi naman tayo pwede mamili ng laban kasi nga naghahanap buhay tayo.
Mm. Oo. Siyempre, dadayo ka. Hindi mo alam kung anong, kung saan yung kiwal ng mesa.
Hmm. Opo, opo.
Yung mga kalaban mo ron, kabisado na yung takbo.
Ah, kabisado nila ako kasi taga roon sila, eh.
Oh, yung bagal, yung kiwal, kabisado lahat. Sila Bubuit, di mo ba nakalaro?
Marami. Ay wala, ay kumpare ko yun, eh.
Ah, hindi mo pa na. Pero hindi kayo naglalaro.
Hindi ho, tsaka malayo tayo ro'n, professional yun.
Ah, malayo. <laughs> Professional ka na rin naman.
<chuckles> Ma
Hindi lang nalalagyan ng label yung pagiging professional mo. Pero magagaling naman kayo lahat. Hanap buhay nyo, bilyar.
Hmm.
Ito kasama natin ang pinakamaingay dito sa C D O, si Bartolome.
Ala! Ala ka! Follow niya ako ha! James Bilyarista Vlog.
<laughs> Gaano katagal ka naman naglalaro, Bartolome?
Ala ka! Pitong taon, pero patigil-tigil.
Hindi ka pa nagugulpi sa bilyaran?
Ako golfin din, boss. Eh, ganun talaga yun.
<laughs>
Baka pag ma...
Napakakulit mo. Anong reaction mo nung una mo napanood yung S B A noon?
Kinikilig ako, boss.
Gusto mo makasali talaga?
Oo, gusto.
Gusto mo makatrash talk doon?
Oo.
<laughs>
Mga, mga masakit na salita, kakainin natin yan.
Yung in-interview natin ngayon si Boss Jay. Sa kanya ang bilyaran to. Boss Jay, gaano katagal na bilyaran mo?
Bago lang sir, pero matagal na hinto-hinto ba.
Ah, on off, on off. Imbitahin mo na lang yung mga tiga rito sa inyo na dayuhin yung bilyaran niyo.
Mga kabilyar, pasyal kayo lagi dito. Libre yung pagkain.
<laughs> Oh, maraming salamat, Bossing. Maraming salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Tara. Okay, ngayon nandito naman tayo sa Tops Billiard Lounge. Tingnan natin kung may papasa para sa S B A.
Ay! Olo, olo. Ah? Ala. Ala. Ala ka! Grabe! Grabe naman talaga! Grabe naman talaga! Ala.
Ay, lo, los, kabayo. <laughs>
Kasama ko si Jeric, twenty-six years old. Isa sa mga nag-tryouts para sa draft pick ng Sharks. Gaano katagal ka na nagbibilyar?
Eight years old pa lang po, grade one.
Kalaban mo raw si J B Sukal.
Yes po, last year. Fiesta po dito sa Cagayan de Oro City. Sinubukan ko po ng parehas eh, nasilat ko si Idol G B.
Ano score niyo ni J B?
sixteen seven.
Malayo yun ah.
Hindi, tsamba lang yun.
Hindi, may tira ka. Nakita ko kanina nung naglalaro ka. Uh, medyo pulido yung tira mo kumpara sa iba.
Sa lahat ng mga ano, Team Kailab dyan, pakipalo po, Bilyarista Hugot mo. And maraming salamat po sa mga sumusuporta, mga bashers ko, lalong-lalo na. Thank you, thank you po.
<laughs>
John Paul si Amistoso.
Anong nickname mo, John Paul?
J P.
J P.
J P.
Ikaw, anong pangalan mo?
Ako naman si Neil Sinato po. Ah, nickname ko po ay si Longlong.
Pares kayo nineteen, tama ba? Magkaklase ba kayo? Magkaibigan? Nag...
Magkakilala kami dati sa ano po, sa C D O M H S.
Ah, saan ang school niyo? C T I. Ano na ba kayo? College na ba?
Di senior pa po.
Senior high?
Bago lang ako bumalik.
Ah, bumabalik ka ng bilyar.
Bago lang ako bumalik.
Sikapin mo kasi nakita ko may tira ka. Medyo ano lang, konti lang kinakabahan ka lang kanina.
Nakabala. Sa money game lang nga.
Pero may tira ka eh. Kumbaga, may potential. Nakadalawang bilyaran na kami at mahigit twenty player na yung uh, nakapag-tryouts. May nakita ako dalawa, dalawa, tatlong player na may potential, may pag-asang mapili ng mga team owners. Pero syempre, decision nila yon. Bukas, tatlong bilyaran pa pupuntahan namin. So, let's go. Okay, nandito tayo ngayon sa Snooks. Nandito raw ang pinakamagaling sa Misamis Oriental. Tingnan natin, panoorin natin ang laro niya kung talagang siya pinakamagaling. Okay, kasama natin ngayon si Bino.
Dino Balingasag. <chuckles>
Siya ang pinakamagaling na player sa Misamis Oriental. Sabi nila, narinig ko, lumuwas ka na raw ng Maynila last year, tama?
Sabi niya. Oo, last year po.
Tapos nakalaban mo si Edgy.
Binigyan ako tatlong bola, six eight.
Tatlong bola, six, eight, ten.
Oo.
Ibig sabihin, magaling si Edgy. Panalo ka o talo?
Panalo, oo.
Ah, panalo ka. Si Ronnie naman, paano ka naman nakilala ni Ronnie?
Naglaban kami sa ano sir, sa Pagadian City. Kay Ronnie wala, balewala yun kasi magaling yun sa ano, eh, rotation, eh.
Magaling si Ronnie sa rotation. So, tinalo ka ni Ronnie sa rotation.
Talo siya.
Ah, natalo mo rin siya.
Oo, si Ronnie.
Ah, mayabang pala to. <laughs> Mga world champion ang mga tinatalo.
<laughs>
Maraming salamat sa oras mo.
Sir, sige. Salamat sir, salamat, salamat sir.
Nice meeting you.
Salamat.
Ano masasabi mo <laughs> sa sharking?
Maganda nga, eh.
Tsaka ano, mas intense yung laro.
Oo.
Kasi diretso, sumasablay na sila eh. Hindi ka sigurado mananalo yung team mo. Kasi iba yung chemistry. Kailangan mag nagkakasundo kayo eh.
Nakakasa
Meron doon, nagkakapikunan, nagkakainisan, nagkakailangan.
Oo nga sir, eh, napanood namin, eh.
Sige, subukan natin. Baka makuha.